So ngayon, maghanap muna kami ng aming, hello Daddy, come here Daddy. Maghanap muna kami ng aming makain. Come here, Mateo.
Here we are.
Mateo, besides Mommy and Daddy.
Into the car.
Yeah. <laughs> Ang tangkad naman kasi ni Daddy. Ayan, pupunta tayo sa car. Kasi maghanap tayo ng restaurant na ating makainan ng hapunan. Grabing inita. Sobra kainit sa car. Natustid ang aking batsi-batsi. <laughs> Hi, Mateo, are you okay there?
My back is turning to be fried.
Fried chicken. Fried back. So tayo na po'y maglakbay papunta doon sa restaurant. At nakalagay na sa aming GPS. Ayan. Ooh, yeehaw! Ang linis-linis ng kanilang ano oh, harapan.
Here and turn left.
Yes. Sobrang init talaga. I don't know how many degrees today. How many degrees here? How many degrees?
You got it.
100, what?
<laughs> No, it's sitting in the sun.
Man, 112. Grabe. Kaya pala yung ano ko, yung puwit ko ay parang matustin. <laughs> Oh my goodness!
Going down, it was sitting in the sun.
Dito tayo kakain. Ayan.
In 1/4 mile, arrive at 112 Community Center Drive on the right.
Kakain tayo dyan ng crabs. No, probably not. But they have crabs, yes. Ayan o, nakita nyo yan. Oh, picture pa lang nila, crabs na.
Looks like it's a little more crowded than it usually is.
Because I'm hungry already. We are hungry. Come on.
No, I'm talking about the car down here. They got it. Yeah, they got it.
Yan, hanap tayo ng maparkingan. Kailangan talaga ang mga ano dito ay malaking parking nila kasi lahat dito mga tao nakasasakyan.
Parking.
I mean, that it's okay. I think down here.
Yeah, down here. I'm gonna park down here. Oh, over here.
Oh, I like that 4Runner, oh.
Yeah, it's a nice. There's two side by side.
Oh, ayan ang kanilang paligid. Mayroon na namang waterfall. Oh. Mayroon din dito. Ayan. Oo, ganda, di ba? Open sesame. And sesame open.
Why? Go inside.
Ayan, ito ang loob. So dito kailangan natin magdawing at alisin natin ang kanilang sound kasi delikado. <laughs> So nandito na kami sa loob. Maganda ang loob nila. Naaaliw ako at ang laki-laki ng dining nila nang dahil may upstairs pa ito. Pero ang pinili namin na doon kami uupo na makikita namin ang view nang dahil hindi nga kami taga rito. So kailangan namin na masatisfied talaga kami na makikita namin ang kanilang view. Detets. So ayan na nga, may ano na kami, may lamisa kami at wala, dumating na kaagad ang aming mga pagkain. May nakita akong rice. Of course, rice ang in-order ng Nanay Jenny, asparagus at saka yung shrimps. Kay Daddy Tim, hindi ko alam kung anong pangalan yan. Sociales man yung pagkain na yan. May mga cream-cream pa. Kay Mateo ay french fries at saka chicken. So ayan na po, pareho kaming mga gutom dyan nang dahil kagagaling lang namin sa tubig. At pagkatapos niyan, babalik din kami sa tubig. So ang in-order ko ay may asparagus. Masarap naman pala ang asparagus, no? So manamis-namis ang lasa niya. Akala ko kasi hindi masarap pero wala akong choice kaya in-order ko na lang. Pero nasarapan ako. So next time bibili ako ng asparagus at iihawin ko. Masarap naman pala. Kaming lahat dyan ay gutom na gutom nang dahil nanggaling kami sa tubig swimming. Pagkatapos nagugutom sa hapunan, kailangan namin kumain talaga ng masarap during dinner. Parang masarap ang aming tulog, nabusog ang ating tiyan, satisfied sa pagkain na aming kinakain. Kakaiba din ang mga buildings nila dito, oh. Ayan. Parang European style. Pero nandito tayo sa Amerika, ha? <laughs> Nandito tayo sa Tennessee. Medyo traffic. Ayan. Pero tapos na ang kumain, so okay lang, no? Pagkatapos nito, pupunta tayo sa tubig.
To actually explore.
Ayan, ang gamitin natin ay ang GoPro ni Nanay Jenny. <laughs> Ito si Mateo, malapit lang.
Yes.
Oh, mabigat, Mateo.
May I hold it?
It's heavy. Ayan. Okay.
Hello there. So
Where you put in your
we are go which car?
closer to you, Mateo.
Which car? Which car? Yeah, so we're currently gonna go to Texas Roadhouse. And then I think we might go to like a park or something.
Put your face in front of a camera. What are you doing?
Like, oh.
Kasi ang kagandahan nito, mag-balance siya. So ito, papunta na kami doon sa restaurant nang dahil doon kami mananghalian kasi Saturday. So every time, every Saturday talaga ay kakain kami sa labas, dalang pasyal at saka window shopping. Window shopping lang nang dahil wala naman tayong pang shopping. <laughs> So, busugin na lang natin ang ating mata. So, ngayon, walang ka-traffic-traffic talaga. Kung tingnan niyo ang kalsada, ay empty. Parang kami lang. Di ba? Pero ang mga punong kahoy ay green na green pa rin ang dahon. Pero sa umaga ay lumalamig na ang aming umaga. Pagtanghali, hapon ay saka pa siya uminit. Kasi ano na eh, papunta na sa falls na. So ayan na nga ano, ang gandang pagmasdan ng kalsada nila, ang linis-linis at saka inaasikaso talaga nila, walang lubak-lubak. Diyan na kami sa restaurant at yan, wala. Ayan, naka-order na kami dyan. Binigyan na kami ng tinapay na napakainit talaga. Ayan, at ang bango-bango, para bang Nutribun sa atin. At saka may butter sila na masarap na butter. Yung real butter ha, not margarine. So, yung tinapay na yan, gustong gusto ko talaga yan kasi ang bango talaga, tapos moist talaga siya at ang lambot-lambot, kasing lambot ng puso ng mga nanay. No, joke lang mga nanay. So, ayan na nga, dumating na ang aming pagkain. So, mayroon akong green bean steak, shrimps, baked potato, and french fries, burger naman kay ano, Mateo, and also tawag dyan, macaroni and cheese. So, ayan na nga, kasi pag tuwing Sabado talaga, kami magbandingan, naaalis talaga kami, hindi pwedeng nasa bahay lang kami. Talagang kami ipinasyal ni Daddy Tim. So, pag ako ay nag-order ng steak, ay mayroon talaga yang kasamang shrimps. Ewan ko kung bakit nasanay na talaga ako at gustong-gusto ko rin yung steak nila dyan at saka yung ano nila, yung shrimps nila. Gustong-gusto ko yung pagkain nila sa madaling salita, no? So, ayan na, dumating na lahat ang aming pagkain at si Mateo talaga, apurado na yan. Sabi niya, "Daddy, Daddy, kailan pa ba dumating yung pagkain natin? Nagutom na ako." <laughs> Kasi nga, sino ba namang hindi magutom, mga kananay, kung yung naaamoy mo ay puro pagkain, yung steak talaga, yung inihaw ba ng mga baka, mga ganyan ba, o di ba ang bango-bango yan, nakakagutom talaga. Pero buti na lang, pagdating namin dyan ay binigyan kami kaagad ng upuan. O siyempre, naka-order kaagad at mayroon naman kaming, ano ba yun, yung taga-order, yung waitress, no? Tapos ang waitress namin, mga kananay, ay gandang-ganda talaga siya. Maganda talaga siya na bata. Alam niyo ba, ikwento ko sa inyo kasi kwento din niya sa amin. Sabi niya, "Paalis na ako dito by next week. Pupunta ako sa Texas." Siya lang daw mag-isa. Wala siyang kamag-anak. Siya, siya lang daw talaga. So, bata pa siya, pero Siya lang, titira na siya na siyang mag-isa. So, ibig sabihin mga kananay, very independent talaga yung bata na yan. Ang ganda pa naman niya. Gusto niyang magbablog, pero sabi niya, nag-umpisa pa lang daw siya. So, ayan na nga, pagkatapos namin kumain, pumunta kami dito sa mga ano, music instrument. Maraming drum, maraming mga guitar, mga kananay, kung iba't ibang klase ng mga guitar, no? So, pag halimbawa, may banda ka doon, banda dito, banda-banda. <laughs> Joke lang mga kananay. Ay ano talaga dyan, bibili kasi kumpleto sila ng mga instrumento pag mga musical. So, mayroong mga, basta naglalakihan ng mga ano mga kananay, may mga lights na, yung mga bumuo ka ba ng, ano ba, yung banda ba? So, iba't ibang klase ng mga gitara. Hindi ko na yun alam mga kananay, pero alam kong tingnan ng mga gitara yan at ang gaganda talaga. So, may mga sound system, ayan no. Pag may pera ka at mahilig ka sa music, magpunta ka lang talaga dyan, mabibili mo ang kailanganin mo at saka may magaganda silang microphone talaga dyan, yung mga mamahaling microphone na maganda. Pag may pera lang na nga, pero wala kang pera, ay di, wag na lang. <laughs> So pagkatapos niyan mga kananay, ito pa oh, yan mga instrumento na yan, mga gamit yan sa mga ano, magbanda nga, ayan oh, mga music, ano ba yun, mga sound system. Oo, ang lalakas yan mga kananay, mga ilang watts talaga yan siya, no. Maganda pa naman ang mga tunog diyan. So pagkatapos, ay hindi pa pala tapos. Ay nako, <laughs> akala ko tapos na. So ayan na nga oh, marami naka-display na ano, mga drum. Ayan, so iba't iba talagang drum dyan ang nakalagay. Pagkatapos, oh, ito na nga, tapos na talaga. Pumunta naman kami sa ibang store. Oh, ayan, gustong-gusto ko talaga itong dalhin tong ano, kamera na ito. Kasi nga mag-balance kasi hindi nakakasakit sa mata, hindi nakakaduling. So pumapasok kami dyan sa store ng kung yung mga gamit sa mga restaurant, ayan, nakikita nyo yan, yung mga malalaking kawali dyan, na ginagamit sa mga ano, ginagamit sa mga restaurant, o dyan mo makikita kung dyan ka bibili kung gusto mo, ayan, may mga tray dyan, may mga, basta lahat-lahat na nga ano, mga gamit sa kusina, pag may restaurants ka. Tapos may mga pagkain din dyan. Pinuntahan ko lang dyan kasi tingnan ko, gusto kong tingnan yung mga gamit nila mga kananay. Pero hindi ako masyadong naaano kasi parang siyang may halong aluminum. Gusto ko talaga yung stainless talaga kasi yung mabigat ba, kahit mahirapan ako. <laughs> Di ibig sabihin kasi mas maganda ata ang ano, ang stainless. So mga nanay, ang anak ko nagtakbo-takbo na dyan. So ayan na nga yung pag bumili ka dyan, yung mga bultuhan talaga kasi pang restaurant nga mga kananay, oy, mayroon na parang pala. Sa pizza yan siya ginagamit, no, pag mayroon kang oven. Ayan, hinawakan ko na kasi naaliw ako kasi ang laki-laki kasi. So diyan mo makikita yung malalaking sangkalan, yung mga iba't ibang ano talaga, basta may mga ano, mga gamit ng pang-restaurant. So nakakaaliw lang naman. Pero hindi kami bumili mga kananay. Kami ay nag-window shopping laang.
Pero kung may nagustuhan ako na luwag or sandok, no, ay bibilhin ko talaga. Pero hindi nga, parang hindi puro stainless yung ano, yung nakita kong sandok. Yung sa sabaw ba? So, ang daming mga gamit talaga dyan at bultuhan talaga ang pagbibili dyan. Malakihang boxes. Ang restaurant nga kasi. Pero ayan lang nga, tumitingin-tingin lang ako. Wala naman kaming binili dyan, mga kananay.